Yon, so what's up mga kabigote? Welcome back to my YouTube channel and Facebook page. <clears throat> So mga kabigote, ngayon, nandini ako, yan, dini sa may sarap nitong box na ito kasi may nakalimlim din ay mga kabigote. Ang nakalimlim din ay asawa nito ni Yellow. Ngayon, ito si Yellow, actually ang pangalan niya si Yellow. Yellow yung kanyang kulay. Oh, ayan mga kabigote, si Yellow nasa likod ko yan. May pahapon-hapon pa sa akin gayan, oh. Ay talaga namang, oh. Ayaw magpakuha mga kabigote nung kanyang inakay. Ay ang gagawin ko kasi mga kabigote ngayon, sisilipin ko yung kanyang asawa kung yung itlog na nililimliman din eh, nung asawa ay pisana. Ay kahapon kasi kita ko ay mayroon ng crack. Ay titingnan natin ngayon kung ah, napisana. Ah, ay si Yellow, oh. Ay, ah, talaga namang, oh, may paghapon pa. Ngayon mga kabigote, <clears throat> ang kapares kasi na re ay areng dilute na are. <clears throat> Dilute na toy stencil T S one, T S three mga kabi ah, T S two, T S three mga kabigote. Toy stencil two, toy stencil three. Ayan, oh. Si Yellow at saka yung kanyang asawa ay are. Ayan. Ito ay fourth generation mga kabigote. Ayan, oh, meron pang balahibo sa binti. Pero do sa mismong paa naman niya, wala na. Ang maganda nito mga kabigote, are kasi may kulay na na maganda. Oh. Ayan, oh. Kaso nga lang, kita nyo naman mga kabigote, ang form, hindi pa maganda. Oh. Yan. So ito mga kabigote, ito kasi si Yellow at saka itong kanyang asawang ito ay meron ng, mayroon ng unang inakay, isa. Hinahanap ko nga ay kung nasaan eh, at aking ipapakita sa inyo. Yan. Gana rin kasi mga kabigote, dahil si Yellow ay dilute, uh, dilute red siya, at tapos yung kapares niya ay dilute day na toy stencil, ang nagiging anak talaga nitong dalawang ito lagi ay dilute. Ngayon mga kabigote, naging inakay nila ay aring isang dilute blue na ito. Kala mo nagbabrown ng kulay. Yung hinahandpid natin ay sa mga kabigote, kaikli lang ng tuka. Pero ang kulay mga kabigote, ayan, toy stencil three, ayan, oh, may puti na agad sa shield niya. Oh, di na eh. Ah, pag ipinuka natin, pag nagmolt ito mga kabigote, medyo titingkad pa yung shield niya. Ano yung pagkadilute niya, medyo titingkad. Ayan mga kabigote, oh. Kita nyo, T S three na mga kabigote, puting-puti na yung kanyang bagways. Oh. Ngayon, mayroon na uling uh, itlog na crack, sisilipin ko kung may inakay na. Are mga kabigote, oh. Eh, ito yung kanyang ano, pugad. Ah, dito kasi mga kabigote sa aking flight loft.
Ay aking hinahayaan sila na magpares din eh. At saka maghakot ng mga nesting materials at dyan sila nagbabahay o nagpupugad. Mga kabigote, meron na nga. Are oh. Oh, siguro kanina lang ito napisa. Ayan mga kabigote. Medyo mas mahaba ang tuka na rin kaysa dun sa aking ipinakita sa inyong uh, dilute. Yan. Yan, may nakahapon na namang isa sa akin mga kabigote. Ito ay si Mount, si Bundok. Ayan, tinutuka ang aking tainga. Ala, sige. Oh, ano bang akala mo di yan? Chips. Aray mga kabigote. Oh. At siya ay dilute. Yellow na naman ito mga kabigote, yellow. Pero maganda nito mga kabigote, mahaba ang kanyang tuka. Yun nga lang mga kabigote, yan oh, makapal ang balahibo sa paa mga kabigote. Makapal ang balahibo. Ayun oh, yung mga yellow-yellow na iyon, na balahibo, makapal. Ibig sabihin, makapal ang balahibo pa sa paa na rin. Ngayon, sisilipin ko yung isang itlog. Titingnan ko kung... Nako, buo pa mga kabigote yung isang itlog. Kaso nga lang, titingnan natin kung may crack na. Kung mapipisari. Ayaw mga kabigote. Ayaw, may crack na. Ayan, kita nyo. Medyo maliwanag. Yo, yo, may crack mga kabigote. Saka malakas yung tunog. Malakas yung inakay sa loob. Ibig sabihin, pip. Yako, pumatak. Ibig sabihin mga kabigote, ari ay, pipisain na rin. Pipisain. Ayun, no. Malakas mga kabigote yung tunog. Babalik ko na at baka hindi pa matuloy. Ayun mga kabigote, sabay isa ng inakay sa yellow na naman. Madadagdagan na naman ang atin din ng mga chikiting. Ari nga pala mga kabigote, ay oh. Toy stencil yan na. Ah, uh, toy, <laughs> baka tukain ako sa mata eh. Toy stencil one mga kabigote yan, oh, bronze. <clears throat> So ngayon mga kabigote, may sisilipin pa tayong isa. Dahil meron tayong ice natin na breeder ay kasabay nito eh. Kasabay nitong umitlog. Ah, halos, halos sabay pala, halos sabay. Ang una lamang ng isang araw itong uh, asawa ni Yellow na umitlog. Ngayon, sisilipin natin yung ice kung papisa na rin ang itlog. Yan. So, mga kabigote, yung ice natin, napakaliwanag naman nung <laughs> yung ice natin mga kabigote nandun eh. Yan, din sa uh, box na re. Ayan, na, nakalimlim siya ngayon. Wait lang, ayusin ko lang yung camera natin mga kabigote, nalalaglag eh. Yan. Nakalim, nakalimlim siya ngayon. Titingnan natin mga kabigote kung yung itlog ay meron ng crack o kaya ay pisa na rin. Pasensya na kayo, medyo maliwanag kasi yung sikat ng araw sa labas. Aray, aray mayo, tapang mga kabigote oh. Sisilipin natin. Hihiramin lang muna natin saglit. Aray ko. Ah. Ah, tapang mga kabigote. Silip-silip. So mga kabigote, yung unang itlog na isa, wala pa. Pero ang ganda na itlog mga kabigote oh.
Yung pangalawa, ay are mga kabigote. May crack na yung isa. Ayan oh. Hindi ma ano, hindi ma-highlight. Hindi ma-zoom pala. Are mga kabigote, may crack na. Ngayon pinapakinggan ko yung mga kabigote para malaman ko kung malakas yung inakay sa loob. Yung mga kabigote, malakas yung inakay sa loob. Mapipisa ito ng maayos mga kabigote. <clears throat> Ngayon mga kabigote, are kasing breeder natin are, ano ay pag nagpapainakay, <clears throat> maayos lagi. Ano? Nung unang inakay nila, isa lang, si Zil, yung nawala natin na T-check mga kabigote. Kasi nag-overfly, sumama doon sa ating dalawang flyer dito. Nag-overfly, hindi na nakabalik. Hindi ko na alam kung nasaan. So ngayon, nagpainakay uli siya ng dalawa. At ang naging inakay ay aring mga ice natin. Ano, ito, ito. Nasaan niya? Kita ba? Kita. Ayan niya mga kabigote. Ice yan. At saka ito nasa taas. Ayan. Ito yung kanilang inakay. Ngayon, ayun, may itlog. Uh, papisa na uli yung inakay. Ngayon mga kabigote, bibigyan ko naman kayo ng update din eh, sa apat na aking hinahandfeed. Kasi yung walo kong hinahandfeed mga kabigote, eh, ari, ari yun, ari yun. Sila yung, ano eh, mal medyo malalaki na mga kabigote. Ito yung lima. Yan. Ah, bali ani mga kabigote, ito yung isa pa. Nasaan pa yung isa? Yung isa nasa labas mga kabigote. Tapos meron yung blue. Ayun, nandun sa ilalim. So walo yon. Medyo tumutuka na sila ngayon. Pero hinahandfeed ko pa rin ng paunti-unti. Ngayon, ito namang hinahandfeed ko na apat, mga kabigote. Yan. Bibigyan ko naman kayo ng update din sa mga are. Dahil aring mga are ay mga anak ng stencil natin na project, ano, para doon sa form. <clears throat> Yung ilan dito, yung dalawa dito, anak ni Bettina. Tapos ay yung ilan, anak naman ng ating uh, mga F one din na magaganda. Ano? So itong isa mga kabigote, ito'y anak ni Bettina. Ano? So siya ay, ah hindi pala, ito'y anak mga kabigote na re. Are ang magulang mga kabigote, are ang nanay, are yung anak. Ano? So yung nanay niya mga kabigote ay napakagandang dilute na toy stencil niya, kitang-kita niyo pagka-cream, ah, creamy brown, ano, cream brown, ika nga. Ano, na sa ano naman, sa toy stencil naman mga kabigote, siya ay light bronze. Ayan mga kabigote. Ito ang kanyang nanay. So ang anak niyan, ang kapares niya mga kabigote ay black, ano, yung blue spread natin. Are, are nasa taas na rin mga kabigote yan, yung itim na iyan. Yun ang kanyang kapares. Yan ang mga kabigote, ang ganda ng form niyan. Ngayon, are ang kanilang inakay, itim. Ano? So mana dun sa tatay. So ito yung lalaki, sigurado. Pero ang ganda mga kabigote ng tuka, oh, ang haba.
Saka yung forma niya mga kabigote, yung mata niya hindi pang pansi. Talagang pang race ang itsura mga kabigote ng mata. Ay titingnan natin kung siya ay gaganda rin ang mata katulad ng tatay. Ang ganda kasi ng mata ng tatay nito eh. Ngayon, ang kanesmate niya mga kabigote, aray. Pasensya na nga pala kayo mga kabigote, wala na akong, wala akong bigote ngayon. Medyo nagtabas lang tayo ng kaunti. Eh. Aray mga kabigote, ang kanyang kanesmate. Oh, kamukha naman ng nanay ngayon. Ito'y hen. Hen din ito mga kabigote. An. Pag molt nito mga kabigote, sigurado mas maganda dun sa nanay dahil itong kanyang mga part dito ng shield ay lumalabas din yung cream brown, T S two, ano? O cre- creamy bronze. Light bronze mga kabigote. Ayan o, kita na agad, bata pa lang ang kapal na nung kanyang toy stencil. Ayun o. Saka maganda dito mga kabigote yung tuka. Ay, grabe yung tuka mga kabigote. Ay. Ngayon, ito naman mga kabigote, yung update dun sa anak ni Bettina na isa na gagamitin nating materyales sa susunod ay talaga namang ako'y pinapahanga ng kulay mga kabigote. Dahil sa totoo lamang, sa tagal ko nang nag-breed ng stencil, ngayon lang ako nakapagpalabas nung ganito katindi yung pagka-bronze. Na bata pa lamang ay labas na labas ng pagka-bronze mga kabigote. Ayan o, kita mo na agad yung pattern mga kabigote sa ano, sa shield oh. Grabe. Oh. Parang paru-paro eh oh. Ang pattern sa shield nung kanyang pagka-bronze. Ngayon, ang maganda mga kabigote, yung kanyang mga check nagiging bronze din. Oh. Ibig sabihin, itong shield na yung ito, kapag siya ay nagmolt ng mga isa o dalawa pa, baka ito'y full bronze na mga kabigote itong shield na ito. Ang maganda dito mga kabigote, ay kita nyo naman ang kanyang form. Ang kanyang mata mga kabigote, ang ganda. Hindi na ano sa pang classic Oriental Frill, hindi na namumuka. Dahil yung kanyang mata ay talagang sa racing pigeon ng mga kabigote kamukha. Ayan oh, ang gandang ibon mga kabigote. Ang ganda ng size niya. Ang ganda ng head structure niya mga kabigote oh. Grabe yung ibon na ito oh. Ang kanesmate niya mga kabigote, aray. <clears throat> Yan. Kanesmate niya mga kabigote, pied. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung pied. <laughs> Pero alam natin mga kabigote kasi yung mga history ng racing pigeon minsan, ano, o kaya mga out of condition, lumalabas yung pied. Pero ito mga kabigote, ay, tingnan nyo ang kanyang forma mga kabigote oh. Yan. Ito ikikip natin mga kabigote kasi siya ay isang dilute. Ayan oh. Dilute bird mga kabigote. So ikikip natin itong isang ito. Silang magkapatid dahil talaga mapapakinabangan natin yan pagdating ng panahon. Ano? Anak ni Yelo, oh, laging nakasampa sa akin. Oh, ang ganda ng shield mga kabigote, yung white na ano oh.
Ngayon mga kabigote, meron pa rin akong isang natutuwa ako na magiging materyales natin na dilute. Kasi dire-diretso na mga kabigote ang tagumpay ng ating loft dahil matagal na tayo nagpa-project, five years na eh. Pasok, ah, pumasok na tayo dun sa ikalimang taon mga kabigote. Ay, kita nyo mga kabigote ang kanyang tail bar, oh. Grabe naman yan. So ito mga kabigote, isang dilute din. Ayan oh. So ngayon, ah, hindi pa lang ganun kaklaro, pero kita naman natin, ano, na yung kanyang uh, part ng bar niya, although si I T check mga kabigote pag nag-molt, mas kakapal kasi itong ano, itong shield niya. Yan. Mas lilitaw mga kabigote yung light bronze na iyan. T S two rin siya. Ang gusto ko mga kabigote kasi ito. Yan oh, yung kanyang forma. Ang lupit mga kabigote. Ang ganda. Ayun mga kabigote, yung pinakita ko sa inyong huli na iyon, ano, na bronze, na light bronze, ito yung panganay nilang kapatid. Ano, yan, painakay na rin ito ng F one natin. Kita nyo mga kabigote kung gaano kaklaro yung kanyang mga ano, yung mga check niya, kung gaano ka-dark. Yan yung, yan ang indication mga kabigote na ang isang ibon na stencil ay walang opal. Ano, yung tail bar niya. Yan, yan oh, lumitaw na mga kabigote nung nag-molt, yan. Dark tail bar na siya. Ano? Kasi yung ibang tail bar ng mga batang uh, stencil mga kabigote, medyo malabo-labo pa, pero after ng molt, dun mo makikita mga kabigote, ano, yung pagkakaiba niya sa opal. Ang opal kasi, itong tail bar ng opal mga kabigote, yan ay uh, faded, ano? So ngayon mga kabigote, klaro na siyang T S two. Ang maganda dito mga kabigote, kapag ito'y ginamit nating breeder, ang ganda ng size niya pang racing pigeon. Ayun oh, yung kanyang size, napakaganda mga kabigote. Ano, yan ang ating uh, mga materyales sa mga susunod na panahon na maglalabas sa atin mga kabigote sa loob na ito na siguradong mga mas magagandang form. Okay? Kasi meron akong uh, nakita na wala raw paraan para pagandahin ang form ng isang stencil. Sabi ko, sa isip ko na lamang, siguro ay takot subukan kasi mawawala ang color eh. Pag ikaw kasi ay nag-breed ng stencil mga kabigote na gusto mong pagandahin yung form, yung kulay medyo mawawala yan sa mga unang generation. Kasi proseso ng stencil yun eh. Yan, katulad nito, hindi nyo makikita yung frill. Pero ang lolo nito mga kabigote, kung ipapakita ko sa inyo ang lolo, ngayon, ay ito. Ito yun ha mga kabigote ha, apo. Apo sa uh, tuhod. Mga, ah hindi, apo. Kasi yung tatay nito ay anak na rin mga kabigote. Apo. Yan. O, ito ang apo.
Okay? Ito ang lolo, mga kabigote. Yan. Ibig sabihin, itong dilute na ito, itong dilute na ito, yan, ang ganda oh. Nakapatid noon na ipinakita ko sa inyo, ay apo rin nito. Okay? O, di ba? Nawala yung kulay, di ba mga kabigote? Kasi nga, ayan, frill stencil siya, tapos siya ay toy and frill stencil. Pero yung mga apo niya, ay nawawala ang kulay. O, ito, apo rin niya ito. O, mga kabigote, kasi yung lahat ng crossbreed ko, mga kabigote, siya ang gamit kong pang crossbreed. Iisa yon mga kabigote, na napalabas natin fourth generation. Siya lahat, mga kabigote, ang apo, ang ninuno nitong mga ito. Ito, apo na rin niya. Okay? Itong isa, oh. Itong isa mga kabigote, apo rin niya. Oh. Diba? Sa kanya lahat ng galing, krinos lang natin siya sa racing pigeon. Tapos, itong pinakita ko sa inyong isa kanina, ito, anak naman niya. Di ba? Nung ating toy and frill stencil na yon. Kaya kung makikita nyo mga kabigote, nawala yung coloring. Kasi nga nasa mga uh, malapit na generation pa lamang tayo. Okay? Pero kapag daan ng, daan ng panahon mga kabigote, lalabas at lalabas din yung mga frill. Pero since ang target natin mga kabigote ay hindi magmukhang fancy ang ating mga stencil at magmukha silang mga racing pigeon in form, pagtsatsagaan ko yung mga kabigote na palabasin hanggang sa makita nyo yung result. Kita nyo naman, lumalabas yung mga toy stencil two, toy stencil three. Wala pa lamang lumalabas ngayon na frill kasi yung mga wing flight nila, yung buntot nila, wala pang puti. Ano? So yun yung paliwanag doon mga kabigote. Maraming salamat at nawa ay nag-enjoy kayo dito sa ating video. And bye-bye! See you next video!